Hello guys, nandito tayo ngayon sa Batu Caves. Isa ito sa mga pinakasikat na pasyalan dito sa Malaysia. Yan, daming kalapati dito oh. Yan, picture-picture lang tayo. Ang laki ng Buddha na yan guys, Golden Buddha. Tapos sa taas ng bundok na yan may ano, may cave. Ang ganda ng cave na yan. Akyatin natin yan maya-maya. Yan, tara, akyat na tayo. Yan, napakataas nito. Ano siya, two hundred seventy-two steps bago ka makarating sa taas. Yan yung likod ng Buddha. May unggoy pa oh. Ang daming mga unggoy rin dito. Yan yung mga unggoy. Tapos ito, nandito na tayo sa tuktok after two hundred seventy-two steps. Yan yung ano, yung cave sa taas. Ang ganda niyan. Yan yung loob niya oh. Di ba ang ganda oh. Yan, picture tayo ulit dyan. Yan, ganito yung itsura niya sa taas. Ang ganda talaga niya lalo sa personal. Yan, may hagdan na naman dito pero mababa na lang. So yan, pahinga tayo konti. Yan, ito na yung ano, yung pinaka ano dun sa taas. Ang ganda sa loob niya lalo na sa personal. Yan, enjoyin lang natin yung view. Then ito, papunta na tayo ng baba. Pero picture muna tayo. Selfie. Then yan na, pababa na tayo. Yan, ang ganda nito sa taas guys oh. Kita mo yung city mula dun sa bundok. Ayan oh, nandito tayo sa taas ng bundok. Yan, yung city ng Malaysia, Kuala Lumpur. Yan yung nakikita natin. Yan, then baba na tayo.
Nakakalula.
Yan, dami rin tao. Mga gan, ano eh, dumating kami tanghali na kaya ang daming tao. Yan, dami naman mga unggoy dito guys, oh. Na, medyo nakakatakot lang mga unggoy dito eh. Pagka hindi ko lang nakuha eh, naglalabas sila ng pangil pagka ano, nalalapitan. So possible na makagat ka rin dito <laughs> kung di ka mag-iingat. Tapos ito yung isang Koreanong nakasabay ko na nakawan naman siya ng pagkain. Pero hindi ko alam kung sinadya kasi saging ba naman nilabas. Alam naman natin yan talaga kinakain ng unggoy. Then ito, malapit na tayo sa baba. Kita yung likod ng Buddha. Oh. Yan, ito, nakababa na tayo nito. Then ito naman, uh, after natin mag, ano, umakyat, punta naman tayo sa mall, tas dito, kakain kami. Pero hindi ko na na-videoan, no? Napakaanghang ng K F C dito. Trinay namin, hindi namin makain talaga.
Hubad ako.
Tapos yan, lublob muna tayo sa pool. Anong ganda ng ano, mini, ano, parang jacuzzi siya. Yan, lubog muna tayo sa tubig para mag-relax. Maya-maya kasi pupunta na kami pabalik ng Singapore. Alas dose. Ayan, alas dose na guys. Uh, nakasakay na kami ng bus. Yan, ang ganda ng bus na nasakyan namin. May massage pa siya. Oh. Tapos pwede kang matulog. So, ang biyahe sa mula Malaysia to Singapore is six hours. So yan, matutulog na lang kami hanggang umaga. So kita-kita tayo sa Singapore guys.